Yo, what is up? Magandang buhay. At ngayon lang ulit tayo makakapag-lap sa Domsa <laughs> sa tagal-tagal ng panahon, no? Nung wala pang paghahandaan, hindi makakapag-laps eh. Sobrang busy lang. At napansin ko lang, talagang running era na. <laughs> Ang daming nagraran dito, nakakatuwa lang. Tulad ng dati ng pandemic. Pero hindi pa ganun kadami yung volume niya. So silipin natin yung mga tumatakbo rito. Hi sir, good morning.
Morning po.
Ito sila ma'am, kanina pa to. Yan. Tapos doon sa kabilang kalsada, kanina pa rin yung mga yan. Pangatlong lap ko na to. Morning po. Yan oh. Good morning. Morning po. Idol oh. Mukha na magandang picture si Idol eh oh. Ah. Sumimplang tayo. <laughs> Hindi ako nakapag-clip out. <laughs> Tapos bigla nalaglag kadena ko. <laughs> Ayun. First time sumemplang. <laughs> Ang sarap. <laughs> Woo! Morning po. Good morning. Hanip na yan. <laughs> Semplang. Ay. Eh, maganda. Exercise. Morning po.
Morning.
Sir, morning. Doon din sa kabila oh. Morning po. Pas muna ako. Ano sa oras? Tayo na sumemplang ako dun ah. Sa kabila oh. Morning. Morning. Morning po. Morning.
Morning po. Lusong na tayo. Ha? Legit, ang sarap ng pagkasemplang ko kanina. <laughs> Tsaka na-clip out yung ano. Tsaka na-clip out, hanip na yan. Kailan na semplang? Ayun o, kabilaan yan, may naglalakad. Sayang yung ano eh, yung semplang, di ko na play eh.
Ba't ka ba na-semplang?
Na ano, natanggal yung kadena ko.
Ah, yun pala.
Pero sarap nun ah. <laughs> Ha! Diba? Totoo yung sinasabi nila. Ha? Running era na nga, no? Running era na. Oo. <laughs> Wow. Sana all. Good morning. Holding hands while sitting. <laughs> KJ yung wala. Si Sir, oh. Ijinaging niya na yung ano niya, bike niya. Pangapat na laps na to, medyo pagod na ako. Hi, good morning po. Morning. Dol. Morning po. Lupit ni Sir, oh. Naka one hand lang. Nagbi-video. Galing. Lakas. Kasama tayo sa video niyan. Morning po. Morning po. Morning po. Morning.
Ikaw lang at... Morning po. Morning po. Morning po. Grabe, lalakas na, no? Mga nakapixie. Lakas. Yukong-yuko na yung nasa unahan eh. Morning po. Morning po. Sir, morning.